Good morning, mga kapadyak! Dito na naman tayo at pumipidal. Painit na naman ang painit yung panahon, ano? 2 years ago nung huli kong pinuntahan to at nakakilala si Mang Sito, tagapamahala ng Ilog Kamalig, at ngayon nga ay naging isa sa napakagandang pasyalan ng mga tao na nanggagaling pa sa iba't ibang lugar. So tara, samahan niyo ako, tayo magpalamig sa Ilog Kamalig. Let's go! Nakita ko ulit yung dati kong dinaanan nung pumunta ako dito. So, daanan ulit natin dahil meron akong ipapakitang maganda sa inyo. Let's go! Naalala ko noong unang-unang beses kong pumunta rito. Hindi naman ako naligaw, nasa tama pa rin naman yung dinadaanan ko. Pero hindi ito kasi yung common na daanan papunta ng Ilog Kamalig. Ayan! So nandito na tayo, no? Yeah! Wow! We're back! Parang merong ginagawang kung ano man dito sa dulo, no? Yeah! <laughs> Kinain na. Puro buhangin na. Wow! As usual. Napakaganda pa rin.
Nabusog na naman tayo dito sa may mini waterfalls, no? Sa Ilog Kamalig. Pasyalan na natin si Mang Sito at kumain tayo ng napakasarap nila na di ko masasabing loming Batangas eh. Pero yung overload lomi ng Ilog Kamalig. Let's go! Medyo bikeable na yung sahig dito. Tara. At sakay na ulit tayo. Yehey! <laughs> Mang Sito, good morning!
Good morning po.
<laughs> So si Mang Sito, no?
Hello.
Nagbabalik. Yan. After 2 years, nabalikan ko siya na nag-vlog ako. <laughs>
Baka gusto mong pumasyal. Meron akong bagong bukas na camping site, adventure. Nag-camping tapos nakita itong lugar. Kaya sinabihan ako na pwede bang tumugtog dito, Mansit? Ay, pwede, sabi ko. Ngayon binalikan ako. Mansit, ulitin natin yung pagtugtog diyan. Mag-iimbita pa ako ng maraming mga
Bisita.
oo, so mga kumakanta na taga Apalit.
Galing naman. Tagasan po sila, yung mga nag-volunteer? Ah, malapit lang.
Ngayon, sabi ko mayroon akong bagong bukas na lugar na adventure, Gisu Adventure Camping Site, tapos bundok Ilog Kamalig. Sa bundok, pwede ba natin puntahan? Pinuntahan namin. Ito yung perfecta tayo, sabing gano'n. Hindi yung bundok nila eh, parang Baguio daw. <laughs>
<laughs> Iba yung dating, no?
Pinapana pa, ay binabaril pa yung drone niya eh.
Oh?
Kasi yung isang kausap namin katutubo, hindi pala sinabi doon sa may lugar, sa may hari.
Naku po.
Nakita ngayon, akala niya nagsusukat ng lupa, hagawin ng lupa, binabaril.
Ah, oo. Yung mga nagsusurvey.
Ngayon umakyat siya.
Ah.
Pagdating sa taas,
Morning.
buti kasama niyo si Kuya Sito, sabi gano'n.
<laughs> Muntikan pa.
Barbar. Oo, buti.
<laughs>
Ngayon nung pagbaba namin, yung asawa naman may dala din ng baril.
Na hinaharang kami.
Oo.
Buti na lang, nakita din ako.
Oo.
<laughs> Tinago yung baril. Kaya, Tatay Sito, buti na lang sumama ka. <laughs>
<laughs> Baka pati siya binaril. <laughs>
Ang mga katutubo kasi walang ano yan eh, walang yung mga titulo.
Walang titulo, oo. Alright, so nagkaroon na naman tayo ng panibagong kwento, no? Minamanifest na naman ni Mang Sito yung kanyang mga vision dito sa Ilog Kamalig. At meron pa ngayon na bagong papasyalan na itinuturo niya sa akin na gusto niyang i-feature ko next time dito sa ating video. Dami na namang nag-camping last night. Nag-iihaw-ihaw pa sila dun. Sarap naman, nakababad pa yung mga paa nila sa tubig. Wow. Pero baka hindi na tayo magbabad ngayon, no? Gusto ko lang talaga mag-almusal. Good morning. Morning po. Magandang umaga po. Linaw ng tubig, guys. Oh. Ayan, pwedeng-pwede kang mag-set ng camp sa mismong tabi ng ilog. Alright, so dito tayo pumwesto, no? Lumayo tayo ng konti dun sa campsite ng mga nagstay from last night dahil medyo maingay. And eto. And as you can see guys, no, may sinet up si Mang Sito dito ng mga papag at lamesa na pwede nyo higaan at pwede nyo kainan. Diba? Hanggang dun sa kabila. Ayun si Mang Sito naglalakad sa ilog. <laughs> Tama-tama. Summertime. Kung gusto nyo magtampisaw, dito lang yan sa Porac, Pampanga. Tara, hindi na rin tayo masyado magtatagal. Kakain lang muna tayo ng almusal and then uuwi na tayo. Medyo hindi tayo pinalad na makabili ng paborito kong lomi dito sa Ilog Kamalig, no? Pero okay lang. Mukhang napakasarap naman ng tapsilog nila. See? Tara, kain tayo.
Hello guys, so na-enjoy nyo ba yun? <laughs> Tara, uwi na tayo. Alright guys, so kaklaruhin ko lang ano. Nung nag-umpisa tayo nagbiyahe, doon tayo nang galing. Dito dapat tayo pumasok. Kaso, napadire-diretso ako doon. <laughs> Nalampasan ko tong arko ng Barangay Pio. Yan. So ang palatandaan, itong simbahan na to. Tapos yung arko, pag diretso mo dyan, tumbukin nyo yung sa may parting kaliwa. And palusong doon, nandun ang Ilog Kamalig. So tara, dito tayo dadaan, pauwi ng Angeles, Pampanga. Let's go!
Dito na ulit tayo sa Angeles, Pampanga at malapit na tayo sa bahay. So again, maraming salamat sa pagsubaybay. Eh, sana na-enjoy nyo yung pasyal natin today, no? Sa Ilog Kamalig. Anyway, hanggang dito na lang. See you on the next one. Next time, sisiguraduhin ko na mas magiging masaya pa at adventurous pa ang magiging padyak natin. So once again, ito po ang inyong kapadyak, Ken Casal TV. Ride safe and let's go. See you in the next one!